Sa ating regional report, Blue Alert status itinaas po ng R D R R M C one kasunod ng twenty twenty-five National Festival of Talents at National Schools Press Conference sa Ilocos Sur. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Rona Raca.
one oh four point seven I F M. Report!
Activated na ang Blue Alert status ng Regional Disaster Risk Reduction Management Council one Emergency Operations Center simula nitong May fifteen, twenty twenty-five, kasunod ang tatlong malalaking pagtitipon sa mga lalawigan ng Ilocos Sur at Ilocos Norte. Layo nitong mapaigting ang koordinasyon, pagbabantay at reporting sa pagitan ng ahensya, Department of Education at iba pang concerned agencies upang maantabayanan ang kasalukuyang pagdaos ng twenty twenty-five National Festival of Talents at National Schools Press Conference o N S P C. Nauna nang naganap ang pagpupulong ukol dito kung saan iniatas na sa mga kawani ang pagtiyak pagdating sa seguridad, medical assistance sa dadalong mga delegado at sa publiko. Mas pinaigting ang paghahanda ng mga ahensya ngayon upang mapanatili ang kaayusan at mairaos ang mapayapa at ligtas ang mga national events. Samantala, ang N F O T at N S P C ay pawang gaganapin sa Ilocos Sur habang ang Palarong Pambansa naman ay idadaos sa Ilocos Norte. Magtatagal ang Blue Alert status hanggang sa June three, twenty twenty-five. Mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Ron Araca, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.